Magandang araw mga bay, samahan niyo ako sa aking gagawin. Magdidilig tayo ng ating mga seedling ng durian kasi medyo matagal na din hindi umuulan. Pero every 2 to 3 days nagdidilig ako, pinapanatili kong basa ang lupa para mabilis ang pagtubo ng mga seedling natin. Mano-mano muna tayo sa pagdilig kasi simula pa lang natin. Sipag at tiyaga lang. At dala na din workout. Ikaw ba naman maghahakot ng dalawang timba kada dalawang araw, siguradong gaganda ang muscle mo. 1,000 pa lang yan mga bay, hindi pa nakumpleto ang 5,000. Maningkamot jud ta mga bay para di ta biya asawa ing ani atong mga birada. Diniligan ko na lang din ang wala pang seedling para hindi matigas butasan ang lupa kasi lagyan natin yan ng mga buto ngayon. Paspasan ako bay uy, mura man og si Naruto. Shout out sa mga Bisaya diha nga side. I-share sad ninyo ni nga video mga bay. So ayan mga bay, ganyan lang dapat basain mabuti para matagal din matuyo. Mainit pa naman ang panahon ngayon. Ito na ngayon ang unang tinanim natin mga bay. Merong naunang tumubo kasi mataas na ang ugat ng tinanim natin. Ayan, malaki na. Malapit na lumabas yung dahon. Ito na yung mga seedling ng ating mga durian mga bay. Siguraduhin na ganito na ang tumubo sa mga buto bago itanim para mataas ang percentage na mabubuhay ito. Dahil nabasa natin to ng mabuti kanina, hindi mahirap sa atin na magbutas sa lupa para lagyan ng similya. So tingnan nyo guys, ang paglagay ng similya, ganyan lang ka simple. Kamay lang yung ginagamit ko na pangbutas kasi hindi naman matigas yung lupa. Tingnan nyo. Parang easy lang. Para ka lang naglalaro mga bay, pero dapat maibaon ang mga buto ng mabuti para mabilis ang pagkalat ng ugat sa lupa. Sa ani nga trabaho, diskartehay jud mga bay, labi na bag-uhay pa lang ta ani. Pero bag-o ko nagsulod ani nga trabaho bay, dugay ko nag-study ani nga pag-nursery. Og nakita sab nako ang mga failure sa uban.
ug ang ilang mga diskarte. Naay naga-nursery nga motudlo sa ilang mga technology ug naa say dili. Ug kung moabot man sa dihang dapita nga kita mag-success, dili nato idalo ang atong mga nahibal-an. Napataas ang Bisaya natin, bay. Balik tayo. Tapos madiligan at nakatanim, ay ibabalik natin ang takip ng ating mga seedling para maiwasan maluto ang mga buto nito. Kasi ang buto ng durian, mga bay, ay mabilis tumubo kung nasa lilim at malamig. Pero kung may dahon na ito, bay, ay dapat na matamaan ito ng araw para sa mabilis na paglaki nila. Salamat sa mga nanood at sana may nakuha kayong aral sa ating ginawang video ngayon, bay. At happy farming sa lahat.